Oh, tingnan nyo naman si Periana, ang kagagayakan. Tumawid ng baha, tumawid ng baha.
Kasi, alam nyo naman, nag-uulan. Siyempre, bumabasa yung pantalon natin eh.
Ayan.
Ganyan talaga.
Ang Batanggay niya ay ano, nakarating ng Kamaynilaan. Ganda ng top. Tapos pagbaba, nakabayakis ang ano, kala mo ay tumawid ng baha.
Ang pantalon.
Alam niyo yung nakabayakis?
Hindi nila alam. Naka gano'n, nakalubog kanina.
Yan na, oo.
O, di ba? Ang ganda ng top. Hi! Ingat po!
Sino yun? Ah.
Wala yung malapit na. Kaya ayan, kung gusto nyo rin ng ganitong top, nandyan lang yan sa Yellow Basket, guys. Napakaganda nito.
Akin na muna yung ano, akin na muna yan.
Ah, nasa yellow.
Para, pati ang ganda.
Yes! Di ba ang ganda?
Lalagyan mo lang ining siya ng panloob, ano?
Pandoble po.
Oo.
Yan, yan eh, hindi ka papanasin, hindi ka Hindi ka babalisin, hindi ka lalamig
Very
Dahil butas-butas siya, nakaano lang siya, naka...
kasi nga tinan mo, butas-butas siya. Pero design kasi yun, yung pagkabutas-butas niya.
pang dance, parang dancer.
Uy, ang ganda ho. Oo, di ka? Tama-tama pag nag-rehearse ka. Oh. Naka-tube lang siya.
Oo nga. Baka lain walang <laughs>
At saka syempre, suot ko din yung aking necklace.
Uy, tingnan mo yung necklace niya. Hindi yan kumukupas, Leng.
Sobrang mabenta to, as in.
Oo.
Ganda.
Trending na trending yan. Kita mo gayon, one point four million na yung views o
Ang daming bumibili nito.
Wow.
one point five na.
Wow! Kasi nga sobrang ganda niya.
Parang ganon, one point four.
Alam niyo ba guys, ito ah, hindi sa pag-ano, hindi ko na to hinuhubad.
Turn na turn no.
So kapag naliligo ako, nandyan na yan. So ibig sabihin, matibay siya kasi hindi siya kumukupas.
Yes, hindi siya nagfe-fade.
Yeah.
Tapos yung necklace, ang ganda ng pagkakayari, ang ganda ng chain.
Mukhang yayamanin, di ba? So kahit anong outfit niyo, bagay na bagay to. So bagay, wala nang hubaran to.
Ka, hindi mo na nga hinuhubad yan.
Kasi syempre, para nga naman, hindi mo nakakalimutan.
Opo. Ay na, mga na. Ayaw bagang, oo.
Class. Kapag kasi hubarin ko, minsan makakalimutan kayo isuot. So at least ngayon, kapag hindi, pag, pag, pag hindi ko hubad, nandiyan lang siya.
May napapansin pa ako yung kanyang salamin.
Lahat na rin napansin to sa akin.
Ay ba?
Lahat na.
Oo naman, lahat ng may bago ka, pansin ka.
Kabag.
O yan, yung bag pa.
Maganda.
Hayaan nyo guys, ilalagay ko yung link dyan sa Yellow Basket para hindi nyo na ako tatanungin kung saan ba nabili to, nabili yan.
Oh, yung bag niya, Ineng, nagustuhan ko. Ang daming naiilagay nito.
As in, tinan nyo naman, sobrang bulky.
Parang, ano yan?
Totoo.
Oh, ay, Diyos ko, bigat. Hindi ganyan mabibistrag.
Hindi, matibay eh.
Ay, oh, para, from, ano yan?
So madami itong laman, nandito na yung buong ano ko, buong select bag.
Momo. Momo Select. Ayan.
Actually, dumaan yung nagla-live, nagla-live live ng kanilang store.
Oh.
Nabudol ako, eh di napa-check out ako. Eh tinitingnan, binubuklat na kaya binubuting-ting na pa ganyan, ang lawak daw na may lalaman, ganyan. Oh, check out ka sa akin.
Ang ganda talaga ng top.
<laughs>
Budol ka.
Bye! Ingat kayo.
Bye-bye! Thank you, Ate Cristel.
Yes. Ayoko na niyan. Busog na ako. Okay.